I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Siya. Yung video ko is silang dalawa ngayon kasi wala akong maisip na ibang ipipremiere. Nakita ko lang to habang nagmumuni-muni ako sa cellphone ko. Ganito po sila, yung dalawang ano, yung dalawang tao na espesyal sa buhay ko, di ba? Yan po sila. Marami kasi sila sa team, pero ito po yung nakita ko, dalawa muna. Saka na yung iba. Hahanapan ko ng content din. Pero ito kasi napaka-cute. Ganyan po sila nung nag-umpisa. Yan. Tapos naghaharutan, mm, nag, ano, bulihan, ganyan. Wag niyo, wag niyo po akong pansinin. Pansinin niyo po yung ano, yung sulat nandyan. At saka yung nasa video. Nagsasalita lang po ako dito kasi wala akong ginagawa. Kaya yan. Para may silbi naman ako sa aking video. Kaya yan. Mm, diba? Ang arte niya. Mm. Nandun daw sila sa beach. Ganyan. Mm, nag-emote pa si Chief Marge. Ang sexy. Oh, lambing. In fairness. Ang galit na siya, guys. Oh, sasayaw na daw siya. Mm, sumisigaw pa. O, diba? Ang galing, ang sexy. Mm. O, diba? Kembot pa more. Tapos ito, yung nag-iimot silang dalawa. O. Yan, si Sir Props. Dati kasi, yung tawag ko sa kanya is Sir Yan Yan Yan. Kasi nga dati is, yung panay reply niya sa message is yan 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 yan. O, di, tawag ko sa kanya, Sir Yan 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 Yan. Pag ako kasi nagsalita, ano, only N. Kaya yan. O, di ba nag-emote siya, guys.
Ang cute pa naman tong mga anon to, karakter na ito. Bagay sa kanilang dalawa. Hmm, ganyan din sila. Kasi pag nag-L S si Ma'am Chips, nagbubulihan yan sila dalawa sa baba. Ganon. Tapos naghaharutan. Ganon sila. Yan. Mm. May paisnab-isnab pang nalalaman. Tapos tulo luha. Damay sipon. Ganon. Mm. Nalungkot daw siya, guys. O, ayan na siya. Mm. Nag-emote na siya. Happy na siya. O, diba? Bully pa more. Ayan guys, Bisaya po siya. Basahin nyo. Nagmuni-muni po dyan si Sir Props. Mm, hinihintay niya si Ma'am Chips. Pero baliktad ang mangyayari. Parang siya yata ang hindi makatiis. Pupunta siya kay Ma'am Chips yata. Ganyan. Mm. Ayaw ko na pagdugay-dugay. Wag daw mag, ano. Ano ba dugay-dugay? Oy! Bahala na kayo dyan. Basta dugay-dugay. Ganun. Tapos, ganyan na siya. Sumisigaw na siya. O, ganun. Mm. Kasi nagseselos siya. Ganun siya. Mm. Tapos, naglalambingan, haharutan, o, under the rain daw. Woo! Pash nails! Ang cute, nakasalamin sila dalawa. Ay, ganyan pala maghaharutan din ang mga ano, chipmunks. O, ito na guys, nag-iimot na silang dalawa. Ganyan siya. Ang tunay na pag-ibig daw sa iyo, mahal ko. Di ako bibitaw. O, di daw siya bibitaw guys. Sa iyo, sa kanya. Mm. Mahirap man ay kakayanin niya mag-isa. Pagwawa, saan daw to? Paspasa man. Di ko kakuan. Kaka, kapaspas basad. Oy, wala hinahinay. Mm. Mag-ingat ka daw. Yun. Mahal ka daw niya, asawa niya. Ganon siya. Ano naman to, Narda ta. Oh, dito na. Nag-iimot na si ano dito, si Chip March. Estes, Chipmunks pala. Mm. Yan na. Yan. Oh, siya yung nag-iimot dyan, guys. Mm, diba? Ganyan siya mag-emote. Mm, yan. Nagdaldal na siya, guys. Ganyan siya. Oh, tumalikod na siya. Oh, ganyan. Tapos kasunod niyan, si Sir Props na naman ang mag-i-emote siya. Kakanta siya. Oh, di ba? Yan na siya. Nagko-concert siya, guys. Para sa kanyang asawa na si Chipmunks. Yan yung tawagan nila, guys. Asawa daw. Ganon. O, diba? Seryoso siyang kumakanta dyan para kay Ma'am Chips. Mm. May background pa siya. O, no? Ganyan sila. Oh.